Okay, good morning mga paratanom. Nandito tayo ulit sa ating munting hardin sa gilid ng ating uh, bahay. So ngayon, mag-harvest tayo ng uh, sitaw. Okay. So ito yung sitaw natin. Naka-recover sa ano ni Pepito, Bagyong Pepito. Oops. Oh, ito yung sitaw, oh. Tingnan niyo po yung haba ng sitaw natin. Ayan. So mag-harvest tayo. Kasi kailangan ng pang-ulam mamaya. So magandang bagay na mayroon tayong gulayan. Kasi pag ganitong panahon na mahirap yung uh, mahirap yung uh, huli sa sa dagat. At least mayroon tayong pagkukunan ng pagkain. So, harvest time tayo ngayon, mga kababayan. So, wala po itong uh, chemical na in-apply tayo. So, ito yung natumba nung nakaraang bagyong Pepito. Tapos, naka-recover lang ngayon mga kaparatanum. So, shout out po sa lahat na viewers natin dyan sa U S, sa Canada, at sa ilang panig ng mundo nakapanood po ng ating uh, Paratanum Channel. So, ito na yung harvest natin. Dito pa. Oh! Tara! Pasaid! Ha? Ah? <laughs> Bukas na lang yung iba i-harvest kasi uwi tayo ng Naga. So buti na lang may videographer tayo ngayon. Kasama ko si Flo G. <laughs> Okay. Buti na lang naka-recover yung ating sitawan sa bagyong Pepito. Yan o. Kulang yung dahon niya. Pero grabe yung bunga niya.
So, shout out po sa lahat na nagtatanim dyan. May mga backyard uh, na taniman. So, shout out po sa inyo. Ito yung kamote natin. Bagong tanim na kamote. So, tinanim ito nung after ng Pepito. So, ayan. Pero dito, magtatanim pa tayo ng uh, upo at iba pang mga uh, halaman na gumagapang. <laughs> Kalabasa, upo, pipino. Yan yung itatanim natin dito. Yun yung next project natin. At dito sa parting ito, ah, dyan naman yung ating gagawing plantation din ng talong. Ayan. Meron na. So, samahan niyo ako dito. Ulit. Ah, ito na yung naka-recover doon sa bagyong Pepitong mga ah, okra natin. Yung kamote natin, maganda na. Ilang buwan na lang yan. Yan. Ilang buwan na lang yan ay pwede nang uh, makita yung mga eh, yung laman niya. Ano? So, yun. Okay. So, as of now, yan yung nililinisan namin. May kunti kaming talong dito. Okay, nag-abono na rin ako ng talong natin. Ito yung saging na na damage. Lakatan sana to. Ano, ng bagyo. So, ito yung mga gabi natin dito. Mm. Ang tataba ng gabi. Ano? So, yung ibang mga shoots dito, lilipat pababa para mas dumami pa yung ating gabi dito sa ating lugar. So, bali pala, ito yung new site natin. Ah, ito yung bahay na pinatayo. Kita nyo. <laughs> Okay. So, ito naman yung uh, tinanim. Ano po, nung umuwi po yung tatay at nanay ko galing U S, ay ito yung tinanim nila. Ano po, so uh, shout out po kila mama, kila papa na nandyan sa Fort Texas. Yun. So, shout out sa inyong lahat. So, God bless everyone. At ito lang po yung konting tour natin sa ating taniman. So, ito po yung na-harvest natin sa na nasitaw. Konti pa lang ito pero paparamihin din po natin gaya ng dati. So, Uh, God bless everyone mga kaparatanum. So, approve tayo dyan sa agri. Yeah.